Kahit maulan po ngayon, hindi po natin nakakalimutan ang ating daily reviewer. Ang tanong po natin for today is ito. Bilang motorista, paano ka makakatulong na panatilihing malinis ang hangin? Letter A, panatilihin ang malinis na usok ng sasakyan. Letter B, magmaneho gamit ang gulong na kulang sa hangin. O letter C, itaas ang rebolusyon kapag malamig ang makina upang bumaba ang usok. Bago ang sagot, shoutout po muna tayo kay Rose Rojero ng Ligao City, Albay at kay Kahit Wala Ka Na ng Midsayap, Cotabato. Okay. So ano po ang sagot? Di ba po meron tayong Clean Air Act na tinatawag? Ito po yung batas na nagmamandato sa LTO na dapat bago magrehistro ng sasakyan, tayo ay pasado sa emission test, ang carbon exhaust ng ating mga sasakyan ay pasado din po. So ang tamang sagot ay letter A, panatilihin ang malinis na usok ng sasakyan.